Ayun, mga iskierda, nandito ako sa terminal namin mga iskierda kasi coding ko ngayon mga iskierda, uh, mayroon akong gagawin sa aking jeep mga iskierda boy, no? Uh, mayroon kasi ako nakitang leak dito sa aking master sa preno. Uh, kailangan di ko baliwalain ito dahil mahirap na, no, mga iskierda boy. Alam mo mga iskierda boy, pag may leak yung ano natin, uh, yung master, kailangan po natin palitan ng guma yan. Ayan po, nagpili ako ng guma ngayon. At saka kailangan kong gawin to dahil mahirap na pag mabulaga sa kalsada, no. Uh, preno yan. Kaya maglagay na rin ako ng langis dahil kulang to ng langis. Uh, ano pa tatagalan natin. Kaya samahan niyo ako sa pagtanggal. Kaya tara, let's go! Ayan, mga iskierda, uh, ito yung master natin sa preno, no. Tinitingnan ko sa gilid ng mga iskierda boy. Yan. Kasi nakaraan yan, nagbawas yan dahil naglilik dito sa bandang ilalim. Saan ko makita. Yan, sa poster dito banda mga iskierda ba? Ito, dito, ito, ito, ito. Yan, ayan, oh, yan, yan, yan. Dito nag-leak dito. Ayan, oh. Ayan, oh, basa. Tiningnan ko si lalim yan, naglilik na yan. Huwag natin hintayin na magluluko yung ano natin sa preno, kaya kailangan natin palitan na ng guma yan. Ayan, meron na tayong hinanda na ano, meron akong hinanda na guma, no. Ayan, mahalagang one twenty to. Yan, yung guma natin yan. Ito yung sa guma pang mechanical na preno, no. Siyempre mayroon tayong tools na G at saka dose. May langis na tayo binili para magdagdag tayo ng langis. Kasi konti na lang yung langis natin. Ayan ang gauge. Oh, konti na lang, oh. Kailangan natin magdagdag kasi wala na sa tamang sukat, no. Kailangan natin dagdagan ng langis yan. Ayan, unahin muna natin magdagdag ng langis kasi bago tayo magtanggal ng master, no. Okay. Yan, magtanggal na tayo ngayon ng master. Kailangan natin ng dusi. Hindi natin baliwalayin ito mga iskierda kung may makita tayo ng mga leak o may mga tagas-tagas na. Kailangan kung maaari nga lang palitan na kaagad. Dahil preno kasi yan mga iskierda boy. Di baling clutch ay pwede humano eh, yung preno biglang ano yan, biglang maglo-loose brake yan ay talagang damputin tayo sa kangkungan nito. Korea lang.
Ah, preno, mabuti kung maano mo kaagad, maramdaman mo kaagad. Sabagay, itong mechanical, maramdaman mo kung may problema sa mga gulong o sa clutch. Dahil ang sa clutch, biglang bumababa yung preno niyan, yung pedal. Yan ang ano niyan, yun ang ang diagnose ng pag masira yung ano, pag ano na yung guma sa, sa clutch, no? Ito yung gagawin natin. Palitan natin ang guma to. Kasi nakikita ko nung nakaraang anong ano pa to, nung Sabado, eh di pa naman siya lumulubog yung ano, eh, di pa lumulubog yung pedal. Kasi ranas ko na to, pag lumulubog na yung pedal, alam mo na, master ng mechanical yan. Pag lumulubog, pag ganyan mo, pag apak mo ng pedal, biglang lumulubog. Ayan, sa master yan, guma ng master. Kaya ranas ko na yan dahil siyempre bilang isang driver, alam naman din ng mga driver yan pag biglang lumulubog. Kasi dati mga iskerda boy ito, D seven to, D seven ang preno to, di hangin. Yung nawala na ako ng preno, nagulat ako noon dahil bigla talagang baba yung pedal. Wala talagang kapalit na preno talaga, mabuti na cambio pilmira agad. Kaya nagtimpla-timpla ako nung time na yun. Trauma ako nung time na D seven pa mag ano na to. Pag oras ang D seven, pag malusutan ka ng preno, ay talagang walang preno yan. Ito mechanical, kahit malusutan ka nito, pag bomba isa dalawa, may preno pa yan, maitabi mo pa yan. Yan ang nakaganda sa mechanical na preno. Kasi kahit may leak na yan, umitagas na yan, maiuwi mo pa yan. Basta wag lang maubos yung fluid. Yan ang isang isang lamang sa ano no. Kahit sabihin natin matigas siya, yung preno ng mechanical, kung mawala ka ng preno o maano ka, kumbaga wala ka ng wala ka ng natagasan ka, pag bumba mo ganyan, mayroon pa yung preno yan. Basta wag lang maubos yung fluid, makakatabi ka pa. Kaya mas kita, kailangan natin tanggalin tong may snap ring dito, no. Yan. Pwede na siguro to. Yun, no. Okay, yan, tanggal na.
Wala ka talagang pangbukas nito o ano, alambre na parang ikawit dyan na ano, may butas yan, oh. Di natin matanggal to kung walang ano, kung di, di natin matanggal to kung di natin makuha yung ano, snap ring. Yan, oh. Sobrang itim na yung ano, sobrang itim na yung fluid, oh. Oh. Kita nyo. Oh, akala mo ay pusit na ano. <laughs> Yan. Ito. Yan ang guma sa lobo. Yun. Yun, iskierda, oh. Positive. Positive. Pasira na talaga yung ano natin. Sira na yung tawag na to. Yung guma natin, oh. Oh. Ayan, iskierda, itong guma. Ayan, oh, makinis na yung ano. May mata, may tama na, oh, may tama na siya. Ayan, oh. Kita nyo naman, di ba? Ayan, oh. Ayan, oh, may tama siya sa gilid. Yung parang may pakurba. Oh. Oh, may tama na yung guma. Kaya kailangan na ng palitan kasi pag oras na may yupi na di sa gilid, matik tumatagas na sa ano yan dito. Dito. Lumalabas na dito sa labi-labi yung tagas niyan. Huwag natin hintayin, pabuti natin yan kasi biglang lumulubog ang preno niyan. Ito yung bago pa, ayan, oh. Tingnan mo, makinis pa, tsaka maganda yung korte nyo. Oh, di ba? Yan ang bago. Kasi dito may tama na to, yun, oh. Yung, yun ang sira, oh. Yan, oh. Di ba may yupi? Yan ang sanhi na lumulubog yung preno natin sa pedal. Ito, idamay natin palitan to pag ano, pagpalitan natin to, ipalitan na rin natin to. Yan. Ito, kahit di na palitan yung check valve. Okay na di palitan yan.